Huwag tayong magmadali.
Hello guys, ibabahagi ko lang sa inyo ang kaganapang nangyayari sa pagdiriwang ng Bonifacio Day ngayong araw ng Nobyembre 30, 2024. Let's go, guys!
Duterte! Alam ko, mga congressman, naririnig niyo ako, nakikita niyo ako. At alam ko, malay ko isang araw ako naman yung ipakulong niyo, pero hindi ako natatakot. Bilang Mastura, bilang Cotabateños, lalaban kami para ipaglaban ang karapatan ng bawat isa sa amin. Maraming salamat po at patuloy po tayong lalaban. Mabuhay ang Duterte! Kaya magandang gabi sa inyong lahat at bansa para sa amin. Kung kinakailangan sama-sama po kaming makulong, magsama-sama po kami dito. Walang uwian. At gusto ko rin pong iparating sa kahit na sino dyan, lalong-lalo na sa mga BBM Pro na hindi po kami binabayaran dito. Bawat isa sa amin dito na nandito naninindigan ngayong gabi.
Hindi nila pinapaalam sa buong Pilipinas na may mga Pilipino naghihirap, nagsasakripisyo ngayong gabi upang ipaglaban ang katinoan, ang kapayapaan, ang katarungan, lalong-lalo na sa buhay ni Inday Sara Duterte. Pangako ko sa inyo, 11:30 tapos na ako. Mr. President. Naimbag ti rabii tayo amin! Meron ba Ilocano dyan? Nagkakita kayo ng Ilocano dito eh? Kunada! Solid pay lang kano diay norte. Ibagada saanen nga solid diay norte. Panaumanan kadagiti Marcos.
Siya na nakaharang sa bahaging ito ng Recto Avenue sa Maynila. Sa gitna yan ng kanilang kilos protesta sa pagdiriwang ngayong araw ng ika-161 kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Nagmartsa papuntang Mendiola ang mga rallyista. Pero bago pa man makarating, hinarang sila ng pulisya. Ayon sa Manila Police District, pito sa mga pulis ang nasaktan sa insidente na ngayon ay ginagamot na.
Narangan po kami, nagkaroon ng tulakan.
So sa tulakan po, meron pang isang kasamahan namin ay inaresto. Kaya wala po siyang kasalanan. Kung may nasaktan po sa kanila, may nasaktan din naman sa amin eh. Pero ang point, bakit kasi sila nangaharang?
No, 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 no.
I-verify pa natin dun sa ating anay kung meron tayong narrative. We need to follow the rule of law. Nirerespeto natin yung kanilang karapatan. Pinapakiusapan natin na itong lugar na ito ay hindi kasama sa Freedom Park.
Hindi na nagpumilit ang mga rallyista at ipinagpatuloy ang kanilang programa doon matapos payagan ng pulisya. Nanawagan ng mga militanteng grupo na ibaba ang presyo ng kuryente at gasolina, palayain ng mga political prisoner at iba pang binatikos sa kasalukuyang administrasyon. Si Pangulong Bongbong Marcos sinabing alalahanin ang sakripisyong ipinakita ni Bonifacio at ng ating mga ninuno. Utang daw natin sa kanila ang pagkamulat ng ating pagkamakabayan, ng ating pagkakakilanlan at ng ating kasarinlan. Bilang pagkilala kay Bonifacio, atin daw alamin ang mas malalim na kahulugan ng kanyang sakripisyo at gawin ang ating bahagi sa paglaban sa gutom, korupsyon, kriminalidad at iba pang mga problema ng lipunan.
Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Nag-modulate eh. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Court. Alam niyo yung People's Court? Magkakaroon kami ng People's Audit. Putragis. Anong gagawin ng audit? Yari kayong lahat, kayong mga magnanakaw. Yung salhay ninyo at hindi tumama, tumugma doon sa mga pag-ari-arian yung relo, bag, damit, kotse, bahay, kondo, kahit sa abroad. Pagka hindi tumama, sisingilin namin kayo at magkakaroon tayo ng death penalty sa kagustuhan ng taong bayan. Anong Congress ang hinihintay natin? Anong Senado ang hinihintay natin? Ilang taon na yung binuro? 2004 pa, yung Resolution 10. Isang ano lang yan ang kagustuhan ng taong bayan. Kasi gusto natin, yun lang. Walang pwedeng bumaluktot sa taong bayan. Tandaan niyo yung kapangyarihan ninyo, mga kababayan. Huwag kayong patulog-tulog sa pansitan. Huwag kayong magpapadaig sa mga tarantado na hinayupak ng mga buwaka ng inang yan. Huwag kayong mag-ano. Sorry, sorry, nagmura ako. Sa simbahan.
No, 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 no.
Sorry po, sorry po. Ha? Ah,
Ayan na nga guys, at inabot na ng gabi. Diretso pa rin ang paggunita sa Bonifacio Day. Let's go!
Civilian authority.
Kaya tuloy tayo ngayon.
Civilian authority. Your power, your authority resides
Yes, exactly.
Eto na nga guys at may namuo ng kaguluhan. Ayan na. Maayos pa kaya guys. Tara, let's go. Ayan ang mahirap kung hindi na talagang magagawa ng solusyon, talagang gulo talaga ang mangyayari. Lalo pag may nasasaktan na sa pagkabilaang panig. Ayan na nga guys at talagang hindi na maano yan. Dire-diretso na yan. Naumpisahan na. Ayan ang mahirap. Pag nagkakasakitan na. Ayan. Pag nahuli, ayan, sisihan. Tapos pag may nasaktan, yan lang. Ayan na guys. At saka pala guys, bago magtapos tong ating binablog, ay mayroon akong ipapahabol sa inyo. Panoorin yung dalawang tinig ng dalawang matapang na kabataan. Subaybayan nyo guys at kasunod na nito.
Sa pamilya ko. Droga din ang dahilan kung bakit nagawa ng tatay ko ang nagawa niya sa ate ko. Hindi ko nahayaan na yung mga ginawa ni Marcos dahil sa droga na yan, siya ang pasimuno. Dahil alam namin na mga kabataan at alam din namin na magsasalita sila kung ano na naman ang sasabihin nila, na sasabihin nila, ginagamit kami mga kabataan para lang magpaingay. Hindi! Hindi kami ginagamit at hindi kami papayag na magpagamit. Dahil kami Pilipino rin kami, naiintindihan namin ang bawat nararamdaman ng kapwa namin Pilipino. Dahil sa ginawa mo, Marcos, nag-ingay na ang mga Pilipino, nagalit na. Di ba sinabi mo na babaguhin mo ang Pilipinas? Di ba? Pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Iisa-isahin natin. Dahil isa-isahin natin. Sige, yung bagyo na sunod-sunod na dumaan, na maraming namatay na Pilipino, marami ang nadisgrasya, nabaha, marami. Pero anong ginawa mo? Wala. Nakuha mo bang manood ng concert na kung mabuti ka talaga pinuno at mabuti ka talaga presidente ng Pilipinas, ipakita mo noon pa lang, dahil nung nag-campaign ka pa lang, kung ano-ano ang pinakita mo, gumawa ka pa ng movie na kala namin na totoo.
No, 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 no.
Pilipinas sa Bicol. Tinanong si Presidente, anong dapat natin gawin? Aba, kumamot ang ulo ng bangag. Tinanong siya kung anong dapat gawin kasi ang mga tao sa Bicol namamatay na dahil sa baha. Ngumiti lang ang bangag. Anong dapat natin gawin? Kung hindi ka ba naman bangag, ikaw ang presidente pero hindi mo alam kung paano mag-solve ng community. Hindi mo alam kung paano mag-solve ng problema sa bansa. Ngayon, sasabihin ng mga media, kaya lang kayo nandyan, bayaran kayo eh. Oy, media, mediahan! Walang bayaran dito! Mahal namin ang pamilya Duterte. Bakit? Ayaw namin ng adik. Kaya mahal namin si Duterte. Duterte, maganda siya magpatakbo ng lugar at ng ating bansa. Noong panahon ni Duterte, napakaganda pumunta ng ibang bansa, ipagyabang na isa kang Pilipino. Pero ngayon, nakita ngayon, nakita niyo naman nung tinamaan ng bagyo ang Pilipinas sa Bicol. Tinanong si Presidente, anong dapat natin gawin? Aba, kumamot ang ulo ng bangag. Tinanong siya kung anong dapat gawin kasi ang mga tao sa Bicol namamatay na dahil sa baha. Ngumiti lang ang bangag. Anong dapat natin gawin? Kung hindi ka ba naman bangag, ikaw ang presidente pero hindi mo alam kung paano mag-solve ng community. Hindi mo alam kung paano mag-solve.
Ayan guys, pati ating mga kabataan na pag-asa ng ating bayan ay nagsalita na. Sinabi na rin nila ang mga gusto nilang sabihin sa ating gobyerno. Hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat po. At sa mga ating mga bagong subscriber, salamat din po sa inyong pag-subscribe. Ito po si Noel TV, ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Sana matapos na ang kaguluhang ito sa pagdiriwang ng Bonifacio Day. Mabuhay ang Pilipinas! Babayu!
Huwag tayong magmadali.